Tayo ang nagbibigay liwanag sa isa't isa. Kapag nandidilim na ang isa, ay may isa namang magbibigay ng liwanag upang hindi siya madapa. Tayong dalawa ang nagtutulungan upang hindi mawala ang isa. Naging tayo ang dahilan ng pagsaya ng isa't isa. Ngunit gaya ng araw at buwan, hindi tayo pwedeng magsama hanggang kamatayan. Hindi mawawala ang pag-aakalang tayo na ang itinadhana para sa isa't isa. Naging sandalan ng isa't isa, hindi na nahihiyang umiyak sa harap ng isa. Araw-araw magkasama na tila ba hindi natin kayang maghiwalay ng ilang segundo. Tila ba nakakonekta ang puso. Gabi-gabing nag-uusap na para bang hindi tayo nawawala ng pag-uusapan. Laging magkakwentuhan hanggang sa matulugan. Laging magkadikit na akala mo'y may pandikit na nakalagay sa ating dalawa. Naging komportable na tayo sa tabi ng isa't isa. Ngunit kung gaano tayo kadikit noon, ay siya namang kalayo natin ngayon sa isa't isa. Ang dating gabi-gabi nating pag-uusap ay nawala. Bumalik tayo sa umpisa. Hindi na natin kilala ang isa't isa. Nagbago ang lahat nang ikaw ay mawala. Nang lumayo ka. Akala ko ay makakaya ko kahit lumayo ka. Ngunit hindi pala. Hindi inakalang pagbalik mo ay hindi na muli natin maaabot ang isa't isa. Minsan na lang kung magkasama. Minsan na lang kung magkita. Ang hirap mo nang abutin. Ang hirap mong hawakan at damayan. Parang araw at buwan. Minsanan kong magkasalubong at magkasama. Miminsang makita ang isa't isa. Ngunit sa huli maghihiwalay din. Dahil kailanman, hindi talaga tayo pwedeng magsama ng pangmatagalan. Nakakasawang pakinggan na naging daan lang ako upang matuto ka. Upang matuto kang magmahal ng iba. Naayos nga kita, ngunit ako naman ang nawala. Parang ulan na bigla-biglang lumumuhos ang mga luha, parang kidlat na nawala ang nabuo nating dalawa. Kung saan ay naging parang bituin at buwan na lang ang kwento nating dalawa, kung saan pwede tayong magsama. Ngunit kailangan na sigurong tanggapin na pinili mong ako'y iwan. Na pinili mong lumisan dahil siya na ang ginawa mong mundo. Mas pinili mong sirain ako na nagbibigay liwanag sa'yo. Mas pinili mong iwan ng taong nanatili kahit ilang ulit ng napaso dahil sa'yo.